You use the Senate of the Republic of the Philippines, no, para maging, um, ano tawag dyan, para maging instrumento na gipitin ang mga kalaban ng administrasyon. At ang isa pang nakakasuka, yung talagang lantaran ng sabwatan ng mga dilawan, ng mga loyalista at C P P N P A, no? Tingin nyo ba, miski kayo'y magsabwatan na yan, eh, makukuha nyo ang suporta ng taong bayan? Eh, nagsabwatan na nga kayo, ang latest survey, eh, nangunguna pa rin, thirty-three percent. Si Inday Sara, kung magkaka-eleksyon na yun, eh, siya maging presidente. At ang pinakamalapit na kanyang katunggali ay fifteen percent, kalahati lamang. Yung Tulfo nga, eh, wala na eh, no? Naglaho na na parang bula, no? So, ibig sabihin niyan, magsama-sama man kayo, wala pa rin mangyayari sa inyo dahil alam ng taong bayan na ikaw, on um, virus, nakakadiri ka kasi kay madali ka magmalinis. Eh hanggang ngayon, di mo naman sinasabi bakit bigla ka nanalo nung ikaw ay naging direktor ng PhilHealth at sangkatutak na advertisement ang ginamit ng PhilHealth sa mga panahon na yon. Huwag mo sabihin di mo ginamit talaga ang pera ng PhilHealth para ikay manalo sa eleksyon na yon, ha? Ay nako. Tapos ang, ang nakakabuwisit talaga dito sa mga dilawan, akala mo kung sino na sila lang yung malinis. Pero ang dami naman nilang putik sa mga mukha. O kita mo itong gawain to. Gawain ba ng matinong tao yan na magtatanim ebidensya, tanim testigo para lang mag- magipit ang isang tao na walang kasalanan? O tapos akala mo kung sinong kami lang ang malinis sa bayan nito, kami lang ang dapat maglingkod. Kaya na to turn off ang taong bayan sa inyo.